Ako ng fifth Division, uh, nag-i-strike-strike kami noon. Uh, parteng Isabela. Doon kami naka-engkwentro sa tabing ilog.
So ano yung mga nangyari, sir?
Uh, bali sa kwan yun, Delfin Albano, matanda ko Delfin Albano, Isabela. Uh, <clears throat> kuwan kami noon, uh, naglalakad kami noon. Tapos may na-monitor kami sa six oh one. Ang radyo kasi pa noon ay six oh one. Madaling ma-intercept ng kalaban yan, yung six oh one. Na-intercept namin yon na na-monitor, na, na-monitor namin sa radyo na sa salitang Ilocano ay adaddadan, adu, adu dagaya. Sabi, sa salitang Tagalog naman ay andyan na sila, marami pala sila, sabi nila. Yung pala, nakaposisyon na sila sa high ground. Uh, pinadaan muna kami sa Pilapil. Under kami ni Captain Pilapil din ang apelyido ron. Yung first element namin noon, yun ang talagang na-direct hit ng kalaban kasi nasa high ground. Sa, sa, sa mga pinaglubluban ng kalabaw, doon nadali yung dalawang kasama namin. Pero kami nasa, ako nasa last element ako, nasa huli. Uh, bali, kwan yun, na shrapnel lang din ako noon, natamaan ako noon, shrapnel dito sa braso. Tapos yung reinforce na dumating, eh, sa halip na ang tirahin ay yung kalaban, kami ang nababagsakan nung nung kanila, nung yung galing sa taas. Kasi pag nandun ka pala sa taas, hindi, hindi ma-identify yung kwan, yung posisyon namin dahil sa pispan, maraming pispan pag nasa taas ka pala. Yung isang kasama namin ngayon, yun ang naglakas loob na maglatag ng ng kumot para ma-identify kung nasaan talagang pwesto namin. Nung na-identify na nung yung nasa taas yung location namin, yun, nakita niya na yung target talaga ng pwesto ng kalaban. Yun na, na direct hit na yun. Sa uh, pagkayari ng ko na yon ng halos dose oras na engkwentro, bali hapon na inabot ng hapon, ang namatay sa amin ay pito. Pero kasama, kasi kung kami doon composite, may pulis, Mayroong C H D F, ah, C B O, C B O, tsaka police, tsaka kaming uh, Scout Ranger Company na isang platon.
So ano yung ginawa nyo na yung sabi nyo na na-monitor nyo na pala sila, sir, bag- anong ginawa nyo?
Nung, nung na-monitor namin kasi ang mga distansya pa lang noon is uh, mga one kilometer. Bundok kasi yun na malinis na bundok, pero yung pwesto nila is mapuno. Kami nasa baba. Nung na-monitor namin sila na kuan, yung tropa namin pala nandun na sa baba nila. Yung first element namin nandun na sa baba. Nasa baba na rin ng high ground na pinagpwestuhan ng kalaban.
Pero nung na-monitor nyo na sila, sir, bakit hindi nyo ba in-expect na nandyan na sila sa kawayan?
Hindi namin na-expect yun kasi kuan, nung hindi rin nila, hindi pa nila kami nakikita.
Mm.
Kasi nasa paglabas pa lang namin ng baryo, paglabas yun, pag uh, kuan na namin, pag uh, move na namin, nung makita nila kami, yun, ang sabi nila, na, doon namin na-inter na monitor sa radyo na andyan na sila, marami pala sila. Doon lang namin, yun lang ang na-intercept namin sa radyo.
So bakit, eh, siyempre ranger, di ba? Eh, kaya lang composite, sabi nyo nga, eh, ba- hindi ba kayo nag-initiative na dadaan na lang doon sa high ground?
Hmm. Kasi ang leading namin noon, kuan, police.
Mm.
Police, kasi kami kuan lang, parang na-off-con sa kanila. Yun ang kuan, sa Isabela yun, sa Tumauini, Isabela.
Mm. So, ano yung naramdaman nyo nung enkwentro na yun?
Nung putukan na yun, uh, siyempre, alam mo naman pag putukan, mabibigla ka, pero yung bigla na hindi naman sabing uh, takot ka, hindi naman, kundi uh, in-expect mo na may pumutok, ibig sabihin nun, engkwentro. Kaya siyempre, ang bilang sundalo at ranger, alam mo na kung anong gagawin mo.
So, ano yung unang-unang maisip mo pagka mayroong putok?
Siyempre, ang unang-unang gagawin mo dyan, uh, hit the ground. Ang, kasi kasabi, ang sabi lang isang ranger, once na sa first burst at hindi ka tinamaan, ligtas ka na. Yun ang kuha namin dyan, uh, bilang sa isang ranger.
So, sabi mo sir, de, ang tagal nung enkwentro, no? So, paano nyo na-survive yung ga- ganong katagal?
Yun, uh, kasi kuha yan, eh, open, parang open terrain na ganito, kugunan. Kugunan yun eh. As nakasurvive kami kasi yung, yung hill na pinagkubera namin, Dumapa ka lang, halos uh, hindi ka na matatamaan ng bala doon. Pag nakadapa ka lang kasi uh, parang burol yon na kuhan, doon ka lang sa pababa na gilid, hindi ka na makakukan.
Mga estimated nyo mga mano, ilan yung kalaban?
More or less yun, one hundred twenty. Kasi ang pagkakaalam namin noon, nung kinabukasan na, parang test mission pala ng N P A yun sa Isabela. Yun ang parang pinaka-mission nila.
Hindi nung sabi nyo nga na kayo yung tinatamaan nung alidongdong. Ano yung pakiramdam?
O yun, kasi pag magbigay kami ng location namin, andito kami sa, kung may makikita kang pispan, nasa tabi kami ng pispan. Yun ang pagkaka... Parang, kung i, yung nasa taas pala ng helicopter ng chopper, mag, ang tingin niya sa baba, napakaraming pispan. Kaya hindi niya ma-identify kung nasaan ang ang location namin ngayon dahil sa dami ng pispan pala.
So sino yung kasama nyo na nag-initiative na
Yung si Master, matandaan ko, si Master Sergeant Galicia na, pero ako noon, dalawa na kaming na wounded niyan, pero hindi naman totally grabing wounded yun. Yung shrapnel lang, na shrapnel lang ako noon. Yung si Master Sergeant Galicia, ang ginawa niya, nilabas niya yung kumot niya. Kasi sa, kami na ang titirahin nung kuhan, tinitira nung nagbagsak ng isang racket. Kaya hindi, hindi niya pala kami na ma-identify na kung saan kami sa baba. Eh, pag pispan, na maraming palang pispan. Sabi, magsunog kayo, nag, nauuna palang nagsunog yung, yung kalaban. Sa, yun kasi namomonitor nga sa six oh one nung araw, yung six oh one na malaki, one two nine lang yun eh. Pag pinihit mo yung one two nine, madali mong hanapin kung makakamonitor ka na doon. Kasi ganun din ang gamit ng N P A nung araw. Kaya pihit mo lang yung one two three hanggang nine, may intercept mo na, makukuha mo na yung kanang kalaban. At ganun din sa government.
eh ano yung iniisip mo na sir noon na kayo na yung tinatamaan ng tutubi?
Wala, hindi. Kuwan lang kasi kami. Siyempre, medyo kuwan, bakit tayo naman ang tinitira? Yung si Master Sergeant Galicia na sinabi ko, siya lang nag-initiate ng latag ko tong kumot na hindi niya sinasabi sa radyo. Kasi pag sinabi mo sa radyo, uunahan ka rin doon. Naglatag siya ng kumot. Saka na sinabi na, yung naglatag ng kumot, kami yon. Inunahan niya na agad. Hindi niya unang sinabi na maglalatag kami ng kumot. Binaliktad niya, ni-reverse niya. Naglatag muna siya ng kumot.
Sa kanya sinabi na, kami yung, ako yung, kami yung naglatag ng kumot. Ayun na. Kaya nung na-identify na nung chopper yung sa taa baba na kami na yon, yung na iko namin na high ground, nakita na nung kalaban kung nasaan yung high ground na posisyon ng kalaban, doon niya tinira ng rocket ngayon. Na, nakuha niya yun, nahit, nahit yun ng rocket.
So, ano yung ano yung masasabi mo doon sa ginawa ni Master Galicia?
Yun eh, yung initiative na yon talagang bilang ranger na eh, kuha niya agad, na i, nakagawa agad siya ng uh, initiative para sa tropa, kaligtasan ng tropa yung ginawa niya. Malaking tulong yun sa amin, ginawa niya.
So, pagkatapos ng engkwentro na yun, sir, anong nangyari?
Yun, nung kwan na, nung pagkayari na yon, kasi ako noon, nung bumaba na sa laka, uh, nung bumaba yung chopper kasi na-identify na nga na nandun na kami. Eh binaba ng chopper dahil nagkuha na kami na may wounded.
Mm.
Naglakas loob na yung chopper na bumaba. Ngayon tinitira nung nung kalaban pa yon. Pero dahil sa lakas din ng loob ng piloto siguro nung kwan, nung chopper, naibaba niya yung chopper na isa, yung isa eh, uh, patuloy sa pag-racket dun sa kwan, sa kalaban. Di ako at saka yung isang kasama ko, pinaakyat na kami dun sa chopper. Kaya ako naibak ako nun sa kwan, sa, sa ospital.
Mm.
Ngayon nabalita ko na kinabukasan na may namatay na rin dun sa kwan, sa kalaban, na pito. Yung apat daw, binaon nila sa, ay inilubog nila sa pispan. Pero yung tatlo na recover. Sa panig naman namin, ang namatay noon, tatlong pulis, dalawang C B O pa yata noon, C B O, kwan, volunteer, C B O. Tsaka, apat sa amin, apat, o tatlo, hindi ko na ma-recall. Uh, yung nagdala sa amin, si Captain Pilapil. Doon din siya namatay sa Pilapil. Tapos si Corporal Bueno, Corporal Garces, uh, uh, bali tatlo lang yon, tatlo kasi nineteen eighties pa yun eh.
Mm, namatay siya.
Noong nineteen eighties. Uh, kwan.
So,
Bali lahat-lahat ng namatay sa kwan, sa amin ay, sa government ay pito. Ay, walo, walo yun, walo. Walo.
ano yung pakiramdam mo, sir, na gano'n na nawalan kayo ng kasama?
Ngayon, siyempre, nagulat din ako nun dahil nung naibak na ako sa ospital, kinabukasan, na-monitor ko na nung pipick upin na kami doon, kasi parang center lang yun na pinagdalan sa amin para malapatan lang ng luna, na sinabi, uh, patay na si C O, ano, si Captain Pilapil.
Tapos team leader?
Uy, siyempre, Malungkot. Namatay yung C O mo. C O mo mismo yun. Nagdala sa amin sa operation. Namatay.
Ano yung nararamdaman mong lungkot?
Siyempre, talagang mapaiyak ka rin kasi kasama mo sa engkwentro yun eh. Kasabay mo pang at kanyan eh, kumain pa kayo ng umagahan nun. Tapos, ilang oras lang pala, biglang nawala na sa kwan, na balita mo, Captain Pilapil namatay. Masakit na yung halos hindi kami mag-iimi ka nun, nagtitinginan lang, napailing-iling. Ang nangyari sa, siyempre, bilang ranger yun, isang platoon lang kami nun. So, masakit, masakit yun yung namatay si Captain Pilapil.
Ano yung iniisip ninyo?
Siyempre, iniisip din namin nun eh, kung pwede pa eh, mahabol sana yung na yun eh. Yung hahabulin namin yung tatrak namin yung na yun, yung kalaban na yun. Pero siyempre, alam mo na, iba-ibang direction din ang pinuntahan ng mga yon. At saka baka, minsan hindi yan iisang grupo na iisa din ang direksyon. Maghati-hati na yan. Kaya hindi mo na rin sila makuha.
Nung kayo na sir, yung siyempre kayo na yung mga leader, paano kayo mag uh, evaluate ng mga tauhan ninyo kung may problema ba o wala? Paano nyo makikita?
Yung siyempre, kung uh, ako naging sa isasampol, kung naging signal, eh, ano, naging signal din ako, uh, <clears throat> yung tao mo, siyempre, kung mayroong uh, hihilingin sa'yo, uh, lalo na gusto niya magpaalam, eh, siyempre, pagbibigyan mo dahil makikita mo naman dahil kung kaya nung maiiwan, yung maiiwan, kaya namang gampanan din nila yung yung duty. Eh, yun, di kinukong ko, sige, go. Sabi ko, total, mayroon, mayroon pa namang na, na kapalit. Kasi kami sa signal kami noon, ilan lang kami. Dalawang radyo ang kinukuha namin. Ang ino-operate namin, dalawa, body, uh, dalawa, dalawa, bali apat. Uh, twenty-four hours yun. Yan, eh, kung lima, lima kaming, uh, anim kami, pitong mag-duty, pwede mo pa, pa naman palabasin yung isa, ganun.
Alam, di ba, siyempre ranger nga, di warrior nga eh.
No.
Pero tapos napunta kayo ng signal, ano yung pagkakaiba na na, na ranger ka na, tapos napunta ka ng signal, siyempre minsan nadasama din sa operation yan. Ano, ano yung pinagkakaiba?
Hindi, kung kuan kasi wala, halos wala namang pinagkaiba yun. Kasi kung signal ka, ah, Ikaw ang magdadala ng radyo kung kaya mong magdala ng mabigat na ng one eight seven, siyempre, kaya mong dalhin yon. Pero kung hindi kaya ng medyo mabigat-bigat na, may yung mas bata, yun ang magdadala ng radyo. At ikaw naman ang, siyempre, ikaw ang nasa tabi niya.
Paano ka mag-delegate ng task, <clears throat> Master? Paano mo i-delegate sa junior mo yung tasking?
Hindi, halimbawa, sabihin ko, pag may tumawag, at uh, medyo may distansya tayo, sagutin mo lang ng kung ano yung, ibinibigay ko naman sa kanya yung, ibibigay ko, binigay ko sa kanya yung call sign, uh, kung sino yung tatawagan mo, kung sino yung tatawag sa'yo, ito ang call sign natin, ganito. Uh, sasagutin niya yon.
Ano yung klase ng pamamalakad mo sa leadership sa tao mo, sir?
Kung sa akin, ang pamamalakad ko dyan,